Masyadong mataas ang iyong ano, distance sa wini-welding mo. Yan o, hindi naman masyadong dikit na dikit. Pakita ko po sa inyo yung dikit na dikit. Hindi pantay-pantay kasi naiipon, tapos atake mo, ninipis, naiipon doon, di ba?
Ganito mga Ironman, oh, idikit lang po natin, tapos papakita ko po sa inyo kung ano magiging resulta. Konti. Ayan, wala namang ano, wala naman tayong ginawa, di ba? Kaysa yung mo, lagi mong conscious sa iyong taas. Siyempre, bago ka pa lang nanginginig ka, didikit lagi, tapos tatanggalin mo. Tapos, maiinis ka lang. Okay, idikit natin, tapos i-glide mo lang ng dahan-dahan habang natutunaw siya. Siyempre, bababa mo dahil mauubos yan eh. Paatras siya ng paatras eh. Tapos, siyempre, in the long run, matututunan niyo po kung ano yung magandang pagwe-welding.
At kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating channel, please mag-subscribe na po kayo sa ating channel at pakiclick na rin po ang ating notification bell para ma-update po kayo sa mga upcoming videos natin. Dahil sa ating channel, everyone can weld.